Okay na ano, tas paghimo og tabliya mga kaigsuonan no unsaon paghimo og unsaon pagsangag no o unsaon paghulma okay tudluan mo nako ang tabliya nga negosyo no maayo og uh, muginansya, mo gyud pero maghago gyud ka perti pong hago ah, paghimo no maingon um, tag dipod lalim sa sinugdanan imuhang sangagon uh, dayon kang timing yun nga pagkaloto nga di pod pagod di pod hilaw parang humot ang imong tabliya no nya ang paghulma diri ta mag paghulma ah, katong pagpagaling okay to basta kay ah, muna ang inyong timing on ang yang ah, pagkaloto o galita sa paghulma ano nga ang sikretos paghulma nga di mabuak ang imong tabliya nga di madugmok kung imong ibaligya kay kung ibaligya ni mo dugmok away ah, mahimo Huwag uh, mo palit kay dugmok man. Uh, di man tibuok. Okay uh, Ang primero, ang procedure ni ini uh, <coughs> sa humagpagali, humagaling ninyo, pagaling, uh, i-standby mo na sa imong sudlanan. Uh, maghuwat ka o uh, ating tugnaw uh, gali, dali ra na, na siya mauga. Pagkauga na, imong yung tandaon ang uh, imong sudlanan o uh, nauga na ba? Pero dugay na siya mauga pero og uh, ting dali na dali na mauga pagka na imo lang adto uh, og um, imo lang i imo lang ahugon uh, gamitan ba nimo og kutsara o gamitan ba nimo og kamot pang siguro kamot kumot kumoton lang na nimo pero magguantes na lang karon di pud ano, sa mga uh, pumalita pumalitay di pud sila mahugawa no guwantisan mag uh, imo lang anang kumoton pero mag ka okay pwede po ang kwan luwag lang imo i okay okay para mo basa pag magkabasa imo na po nang paboton nga mauga imo sa standby sa po nang na pila ka oras ug tingtugnaw dali na siya mauga imo na po nang uh, siging healing pag nauga na pag uga na na imo na po imix i-mix na po nimoto, parang mubasa og balik no pag magbasa balik ah, okay na pag taud-taod oh, murag mugahi na siya oh, okay okay na siya nga mahulma palang ang imo ang tablia ya, di dugmok ngayon oh. na ni ba? O. Oh. Mo na ni sa resulta no gihulma na na siya. Awal ah, na ako ipakita o kung sa to basa kay mo na ni to sunda nga. katong mo lito pag magaling, standby pag kauga ay na pong i-mix so, imo ang i-mix og luwag o kutsara ba? Dayon og mayra kutsara pwede og wan luwag og di gyud man daw og ayo imong himuon kumot-kumoton pero magwantes ka. Ah, mo na to, review na to ah. Huwag mo na niyo. Gahe na kayo ang iyong resulta. O mag ta. Pero mo ginansya yun, no? Kaya ang imuhang usang kilo, <coughs> mo abot mag, ah, uh, one, utsinta uh, ano? kabuk. Sa ato pa ang, one, ang imong 1 kilo nga, ah, uh, tabliya is 500. Diri sa mua, 500, 800 ang halinon, pila may mo, 5, 6, 7, 8, 300 ang imong Ginansya sa matag kilo. Tinawag yun, no? Prodigyo dila po maghimo o tabliya. Ang 300 sa sa kilo, o kilo 600. Muna-muna po ng uh, trabaho, no? Kaya imo po mo ng uh, sangago, no? Gimo po pong pakpakan, no? Hindi po dila magpakpak. Taphan, o tahaphan, no? Ipahulmaon, niya ipagaling, uh, ipagaling una, niya hulmaon, niya isul pag mo ka ng silupin kay baligyan na, magpile pile na po ka ginang lang po nga sakto po sidyo ang imong pagsang ah, pagsangag ug ka nang pag ah, mix o ka nang pag ano na, sigala pag hulma kay og ni mamao oh, pag hulma ah, di yon mugahi nga dugmok